Ang magandang araw ay lumulubog, nagbibigay ng gintong liwanag sa bakuran habang si Charlie Reynolds ay nakasandal sa bakod na naghihiwalay sa kanilang bahay sa tahanan ng mga Bradley. Hinawakan niya ang magaspang na ibabaw ng kahoy habang nagmamadali ang kanyang mga iniisip. Ang bakod ay palaging naging ligtas na espasyo para sa kanya. Ang lugar kung saan siya makakapag-isip, kung saan siya makakatakas sa ingay ng kanyang buhay. Ngunit ngayong gabi, iba ang pakiramdam. Ngayong gabi, ang bakod ay parang hadlang, hindi kanlungan. Si Charlie ay palaging tomboy. Ang paglaki kasama ang tatlong nakatatandang kapatid na lalaki, sina Gage, Jerome, at Nathan, ay humubog sa kanya bilang isang babaeng kayang maghagis ng football ng mas mahusay kaysa sa karamihan ng mga lalaki sa kanyang baitang, kayang ayusin ang flat tire sa loob ng sampung minuto at kayang makipagbuno ng patas, ngunit kamakailan, may nagbago. Hindi niya alam kung kailan ito nagsimula, ngunit ramdam niya na siya ay nasa gilid ng isang bagay na hindi niya lubos na naunawaan. "Hoy, Charlie!" May tumawag mula sa kabilang bahagi ng bakod. Hindi na niya kailangang tumingin para malaman na si Evan Bradley iyon. Si Evan ay naging kapitbahay at pinakamatalik na kaibigan niya simula pa noong bata sila. Siya ang taong palaging nakakapagpatawa sa kanya, ang taong mas nakakakilala sa kanya kaysa kanino man. Ngunit nitong mga nakaraang araw, kahit si Evan ay parang iba na rin. O baka naman siya lang. "Hoy!" Sagot niya. Mas malumanay ang boses kaysa sa kanyang intensyon. Narinig niya ang pagtagaktak ng bakod habang umakyat si Evan para umupo sa ibabaw nito. Inilapat niya ang kanyang mga binti at tumalon sa kabilang bahagi, ang kanyang balikat ay dumampi sa kanya. "Ano ang meron?" Tanong ni Evan. Magaan ang tono ngunit ang kanyang mga mata ay tila naghahanap ng sagot sa kanya. "Tahimik ka nitong mga nakaraang araw, mas tahimik kaysa dati." Umiling si Charlie, sinipa ang isang maliit na bato gamit ang dulo ng kanyang sapatos. "Nag-iisip lang." "Tungkol saan?" Nag-atubili siya. Paano niya maipapaliwanag ang isang bagay na hindi niya maintindihan? "Hindi ko alam. Tungkol sa buhay siguro. Parang iba na ang lahat." And tumango si Evan. Para bang naiintindihan niya. Marahil ay naiintindihan nga niya. May paraan siya para malaman ang iniisip niya bago pa man niya ito sabihin. "Iba paano?" Napabuntong hininga si Charlie, sumandal sa bakod. "Hindi ko alam. Parang buong buhay ko, sinubukan kong makasabay sa mga kapatid ko, patunayan na kasing tapang ko sila. Pero ngayon, hindi ko alam kung yun pa rin ba ako, or kung yun pa rin ba ang gusto kong maging." Sandaling natahimik si Evan, nakatingin sa abot-tanaw kung saan unti-unting lumulubog ang araw sa likod ng mga puno.
Hindi mo kailangang maging iba, Charlie. Alam mo yan, di ba? Tumingin siya kay Evan, nagulat sa seryosidad ng kanyang boses. Oo, alam ko. Pero paano kung hindi ko alam kung sino ako? Ngumiti si Evan, isang dahan-dahang ngiti na nagpaikot sa kanyang tiyan. E di alamin mo, at hindi mo kailangang gawin mag-isa. Ramdam ni Charlie ang init sa kanyang dibdib, ngunit mabilis niya itong itinaboy. Ito si Evan, ang kanyang matalik na kaibigan. Ang lalaking nakita siyang may putik sa mukha at mga mantsa ng damo sa kanyang maong ng hindi mabilang na beses. Ang lalaking tumulong sa kanyang magtayo ng treehouse noong sila ay sampung taong gulang at nagpuyat kasama siya noong takot siya sa kulog. Hindi dapat siya ang magpaparamdam sa kanya ng ganito. "Salamat!" sabi niya, halos bulong na lang. Hinampas ni Evan ang kanyang balikat gamit ng kanyang sariling balikat. "Anytime, Charlie. Alam mo yan?" Nanatili silang tahimik ng ilang sandali, puno ng mga tunog ng kapitbahayan. Ang malayong ugong ng lawnmower, ang tawanan ng mga bata sa dulo ng kalye, ang huni ng mga kuliglig habang lumalim ang dilim. Ramdam ni Charlie ang kalmadong pakiramdam, ngunit sandali lang iyon. "Charlie!" Sigaw ng kanyang kuya na si Gage mula sa bahay. "Hinahanap ka ni Dad." Napabuntong hininga siya at tumayo mula sa bakod. "Tawag ng tungkulin," ngumiti si Evan. "Good luck!" "Salamat," sabi niya, nagtaas ng mga mata. Ngunit habang naglalakad pabalik sa bahay, hindi niya maiwasang lingunin si Evan, na nakasandal pa rin sa bakod, nakatingin sa kanya na may parehong malalim na ekspresyon. Ang mga sumunod na araw ay parang malabo. Sinubukan ni Charlie na mag-focus sa mga bagay na palaging nagbibigay sa kanya ng kapanatagan. Sports, pamilya, pagkakaibigan kay Evan, ngunit ang kanyang kawalang kasiyahan ay lalong lumalim. Hindi nakatulong na parang mas grabe pa ang mga biro at hamon ng kanyang mga kapatid, na palaging kinukulit siya sa mga paligsahan na wala na siyang gana. "Tara, Charlie," sabi ni Jerome isang hapon. Ihinagis sa kanya ang football. "Hindi ka naman nagiging mahina, di ba?" Nahuli niya ang bola ng madalian, ngunit wala siya sa mood. "Baka napapagod na ako sa palaging pagpapatunay ng sarili ko," sagot niya, mas matalas ang tono kaysa sa kanyang intensyon. Tumaas ang kilay ni Jerome, nagtinginan sina Nathan. "Ay, may attitude. Iwan mo na siya," sabi ni Gage, nagulat ang lahat. Siya ang unang sumasali sa pang-aasar. Baka may iba siyang iniisip. Tiningnan siya ni Charlie nang may pasasalamat, ngunit ramdam niya na pareho lang siyang naguguluhan tulad ng iba. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang nararamdaman niya. Kaya hindi niya sinubukan. Sa halip, ibinalik niya ang football kay Jerome at pumasok sa bahay, kung saan nakaupo ang kanyang ama sa hapagkainan, nag-aayos ng mga bayarin. "Hoy, Dad!" sabi niya, kumuha ng baso ng tubig. "Hoy, anak!" sagot nito, tumingin mula sa kanyang mga papeles.
"Okay ka lang?" Nag-atubili si Charlie. Ang kanyang ama ay palaging naging sandigan niya, ang taong palaging nariyan para sa kanya. Ngunit paano niya sasabihin na parang nawawala na siya sa sarili niya? Na hindi niya alam kung sino na siya ngayon? "Oo," sabi niya sa huli. "Nag-iisip lang." Tiningnan siya ng kanyang ama ng masinsinan. Lumambot ang kanyang ekspresyon. "Alam mo, okay lang na hindi mo alam ang lahat. Bahagi ng buhay ang magbago, lumaki. Hindi mo kailangang magmadali." Ramdam ni Charlie ang pamumuo ng luha sa kanyang mga mata. "Paano kung hindi ko gusto kung sino ako ngayon?" Ngumiti ang kanyang ama, hinawakan ang kanyang kamay. "Edi magpatuloy ka hanggang mahanap mo ang sarili mo. At anuman ang mangyari, nandito lang kami. Pamilya mo kami, Charlie. Hindi kami aalis." Pumailan lang ang kanyang mga mata, ngunit mabilis niya itong pinigilan. "Salamat, Dad." Tumango ito, bumalik sa kanyang mga papeles, ngunit may isang tao pa siyang kailangang kausapin. Nang gabing iyon, nakita niya si Evan na nakaupo sa bakod, tulad ng ilang gabi na ang nakalipas. Tumingala ito nang lumapit siya, ngumiti ng bahagya. "Hoy!" sabi niya. "Hoy!" sagot niya, umakyat para umupo sa tabi niya. Nanatili silang tahimik ng ilang sandali, unti-unting lumilitaw ang mga bituin sa langit. "Nag-iisip ako," sabi ni Charlie sa huli, sinira ang katahimikan. "Tungkol saan?" Tanong ni Evan, malumanay ang tono. "Tungkol sa akin, tungkol sa kung sino ako, at tungkol sa atin." Lumingon si Evan para tingnan siya. Hindi mabasa ang kanyang ekspresyon. "Tungkol sa atin?" Humugot si Charlie ng malalim na hininga. Parang humahagok ang kanyang puso. "Hindi ko alam. Parang nagbabago ang lahat. At hindi ko alam kung handa ako para doon." Sandaling natahimik si Evan, nakatingin sa kanya. "Hindi naman masama ang pagbabago, Charlie. Minsan bahagi lang yan ng paglaki." Tumango siya, ngunit hindi nito napagaan ang kanyang pakiramdam. "Paano kung masira ko ang lahat?" Ngumiti si Evan, hinawi ang isang hibla ng buhok mula sa kanyang mukha. "Hindi mo masisira. Ikaw ang pinakamatapang na tao na kilala ko, Charlie. Anuman ang mangyari, malalampasan mo yan." Ramdam ni Charlie ang init sa kanyang dibdib, ngunit ngayon ay hindi niya ito itinaboy. Sa halip, hinayaan niya ang sarili na maramdaman ang koneksyon sa pagitan nila. Ang koneksyong palaging nariyan, kahit hindi niya ito napapansin. "Salamat, Evan," sabi niya ng mahina. Ngumiti ito, sandaling hinawakan ang kanyang pisngi bago bumalik sa kanyang pwesto.
"Anytime, Charlie. Alam mo yan." At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ramdam ni Charlie na baka, maaari, nasa tamang lugar na siya. Ang mga sumunod na linggo ay puno ng pagtuklas sa sarili. Sinimulan ni Charlie na tuklasin ang mga bahagi ng kanyang sarili na palaging niya itinaboy. Ang kanyang pagmamahal sa sining, interes sa fashion, at pagnanais na makipag-ugnayan sa iba ng mas malalim. Hindi ito madali at maraming pagkakataon na parang nagkakamali siya. Ngunit sa suporta ng kanyang pamilya at ni Evan, unti-unti niyang natagpuan ang kanyang daan. Isang gabi, habang nakaupo siya sa bakod at pinapanood ang paglubog ng araw, sumama si Evan tulad ng palagi niyang ginagawa. Ngunit ngayon, sa halip na umupo sa tabi niya, hinawakan niya ang kanyang kamay. "Nagbago ka," sabi niya, mahina ang boses. Tumingin si Charlie sa kanya, parang huminto ang kanyang puso. "Masama ba yon?" Umiling si Evan, ngumiti ng bahagya. "Hindi, maganda yon. Ikaw pa rin, Charlie. Mas buo ka lang ngayon." Ramdam niya ang init sa kanyang dibdib at sa unang pagkakataon, hindi niya ito pinigilan. Sa halip, hinayaan niya ang sarili na maramdaman ang koneksyon sa pagitan nila. Ang koneksyong palaging nariyan, kahit hindi niya ito napapansin. "Salamat, Evan," sabi niya ng mahina. Ngumiti ito, hinawakan ang kanyang kamay. "Anytime, Charlie. Alam mo yan." At habang nakaupo sila roon, pinapanood ang paglubog ng araw, naisip ni Charlie na baka, maaari, hindi niya kailangang malaman ang lahat. Baka ang kailangan lang niya ay maging totoo sa sarili niya. Sino man iyon, at malaman na hindi siya nag-iisa. Dahil anuman ang mangyari, nariyan ang kanyang pamilya, nariyan si Evan, at nariyan siya, at iyon ay sapat na.